Paano lumaki ang kita sa Facebook Bonuses Program? Para lumaki ang kita sa Facebook Bonuses Program, narito ang ilang mga hakbang na maaari mong sundin. Isa, magkaroon ng aktibong presensya sa Facebook, mag-post ng regular na nilalaman na makakaakit ng mga tagasunod at magpapalakas ng engagement, makipag-ugnayan sa mga tagasunod mo sa pamamagitan ng pagtugon sa kanilang mga komento at mensahe. Dalawa, lumikha ng kahangahangang nilalaman, gumawa ng mga post na kapaki-pakinabang, nakakatawa, o nakakaaliw na makakaakit sa mga tagasunod, magbahagi ng mga kwento, kaalaman, at impormasyon na magiging kapaki-pakinabang sa kanila. Tatlo, palakasin ang engagement, hikayatin ang mga tagasunod na mag-like, mag-comment, at mag-share ng iyong mga post, magtanong ng mga tanong, hilingin ang kanilang opinyon, at magbahagi ng mga pampublikong botohan upang makapag-ambag sa mas mataas na engagement. Apat, mag-promote ng iyong mga produkto o serbisyo. Kung mayroon kang sariling negosyo o nagbebenta ng mga produkto, gamitin ang Facebook Bonuses Program upang i-promote ang iyong mga produkto o serbisyo sa pamamagitan ng mga post, mga ad, o mga live video. Lima, sumali sa mga Facebook groups, makipag-ugnayan sa mga grupo na may kaugnayan sa iyong interes o industriya, magbahagi ng iyong kaalaman at magbigay ng suporta sa mga miyembro ng grupo. Ito ay magbibigay sa iyo ng mas malawak na exposure at maaaring magresulta sa mas maraming tagasunod at potensyal na kita. Tandaan na ang paglago at pagkita sa Facebook Bonuses Program ay hindi agad-agad mangyayari, kailangan mong maglaan ng oras at pagsisikap upang mapalawak ang iyong network at mapalakas ang engagement.